Pinupuri kita, Diyos ko, pagkat ako'y dininig mo. Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay araw ng Sabado at nasa ikadalawamput anim na tayo sa araw ng Abril, dalawang libo dalawampu't lima. Ang ating mga pagbasa ay na talagang napakaganda. No? Wala nang ibang pinakamagandang mga pagbasa na sana babasahin natin, kundi ang mga pagbasa na ipinapahayag sa bawat pagdiriwang ng banal na misa ang salita ng Diyos. At ang salita na ito ay sana maging lakas at inspirasyon natin. Gaya na ng ating ebanghelyo sa araw na ito na ibabahagi sa atin ni San Marcos Kapitulo labing-sais, versikulo nuwebe hanggang kinse. At ang buong pagbasang ito ay talagang binigyang pansin at pagkilala ng ating salmong tugunan. Ang sabi, gaya ng sinabi ko kanina, pinupuri kita Diyos sapagkat dininig mo ako. Mga kaibigan, sa ating patuloy na pakikisalamuha sa hamon ng buhay, sana wag lang tayong magtiwala sa ating kakayahan. Wag lang tayong magtiwala lubusan sa ating kapasidad at sa ating tangging karunungan. Isipin natin palagi na kung mayroon man tayo nito ay dahil sa biyaya at kabutihan ng Panginoon. Sana kilalanin din natin sa bawat tagumpay na ating natatanggap ng lahat ng ito ay ating nakamit dahil sa Panginoon, hindi lang sa atin, hindi lang sa ating kakayahan, sa ating estratehiya, sa ating pagsisikap, sa ating kasipagan, at kung ano pa. Kundi kasama, kasama natin palagi ang Panginoon sa lahat ng kung anuman ang mayroon tayo. At siya ang dahilan ng ating mga tagumpay sa buhay. Alalahanin natin ito palagi. Kaya pagpasalamat at magpuri tayo araw-araw sa kabutihan ng ating Panginoon. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, pinupuri kita, Diyos ko, pagkat ako'y dininig mo.
Alam ko na dininig mo araw-araw ang aking mga panalangin. Ngunit sa aking kahinaan, minsan sinisisi kita. Minsan hindi kita kinikilala. Turuan mo akong maging masigasig at maging tapat sa iyo palagi upang sa lahat ng oras, makilala at makita namin na ikaw ang dahilan sa bawat tagumpay na aming nakakamit. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.